Maraming pagkakataon, hindi tayo lumalago sa buhay dahil ayaw mong lubusang akapin ang salita ng Diyos. Dahil isa lamang ang layunin ng Panginoon, isa lamang ang trabaho natin sa ating buhay, to fear God. Magkaroon ka ng banal na pagkatakot sa Panginoon. At kapag may banal na pagkatakot ka sa Panginoon, ano ba yung banal na pagkatakot sa Panginoon? Na laging gusto mo makipag-ibigan ka sa Panginoon, na hindi ka kontento na meron lamang tayong 2 oras na pangangaral ng salita ng Diyos at pagpupuri at pagsamba sa Panginoon, kundi ito ay iyong buhay. Sa trabaho, ikaw ay sinesweldohan. Sa negosyo, ikaw ay magkakaroon ng yaman. Pero kapag nagkaroon ka ng tinatawag na lubusang relasyon sa ating Panginoon, magkakaroon ka ng buhay at buhay at buhay na pinagpala, kaya ikaw ay makakapagtrabaho. Kaya ikaw ay makakapagnegosyo. Kaya ikaw ay magiging maunlad. Dahil kung wala ang buhay sa iyong buhay, anuman ang yaman mo, anuman ang trabaho mo, anuman ang katagumpayan mo, magkakaroon ka ng depression sa iyong buhay. Kaya ka napapagod sa buhay dahil kulang ka sa kapuspusan ng banal na